It's tanghaling morning again at dahil nga nagkayakagan kaming magpipinsang maglomi, eh naghanap kami dito sa may Ambulong, kaya lang sarado yung dalawang alam nila, kaya naghanap kami ng bago at dito kami napadpad. Dito nga pala yan sa may River Park.
Dalmatian.
At aringay ngayon ko lang ang narating at napakaganda nga naman.
Oh, taligo ano mangyayari din. Yan na.
At maigi naman bukas aring lomi ang ari at kami ngay umorder na at hindi kami nagsisi dahil masarap ang kanilang lomi. At syempre dahil nabusog na, ay ari na nga mga kaganapan. At nang matapos na nga aring mga aring maligo ay kami nga ay lumarga na at pumunta din sa may Baywalk. Kami nagugutom na naman dahil ngay aring mga aring nagkakansaw nang nagkakansaw, ay di ako'y bumili ng mais con yelo at sila'y nag-Angel's Burger. Umahon na rin kami pa uwi, di nagmasa may dayapan dumaan at ewan ko baga bakit sumabit pa ang mga rin sa kawayang iyan. Ayan nga at nagrereklamo at napaltikan daw ang kanyang mukha at kami na may ewan ko baga at umuwi na rin. Yun lamang, thank you! Sa susunod uli!